Kalakwachero, kalakwachera, is my baby Rica's birthday. Ayan, normally naglalakwatsa kami pero ngayon, one week kami na dito sa tabi-tabi. Pero ginawa siya ni Mommy ng tatlong kind of cake this year. Ayan, ang uso na pistachio cake at ang masterpiece ni Mommy niya na black forest cake and leche flan cake. Come and join us.
Day 1, ayan, dito lang kami sa tabi-tabi at golf bonding daw kami. Turuan ko daw silang mag-golf. Kaya ayan, naging golf instructor ako ngayon sa kanila. Dito kami sa tabi-tabi. For Rica's birthday, day 2, nag-check-in kami dito sa Green Resort. Dito lang kami sa Belgium. So, malapit lang kami. Sabi ko nga sa inyo, dito kami sa tabi-tabi. So, hayan, sila ang nagluto at nakarest-rest naman si Mommy. Oh, dito kami for 2 days sa Green Resort. So, hayan, happy-happy, bonding-bonding. Kaso si Rico wala, kulang. So, kaya, hayan, nagluluto sila, luto-lutuan, at kami naman ay nagre-rest. Oh, day 3 sa Belgium pa rin kami kasi 2 days nga kami. Dito sa Belgium, nag-swimming sila at kami naman ni Banchoten ay nag-castle hunting. Ay, naku, sa labas lang ng aming resort ay may castle. Ang ganda. Yeah, maliit lang siya, castle na to, at marami rin mga bulaklak sa paligid. Look at this. Sobrang daming bulaklak. O, di ba? Talaga nag-enjoy si Mommy at may maraming bulaklak at meron din kaming nadaan ng mga statue. O, ang gaganda ng mga statue, may carabao pa, o, na kamukha ko. Ay, kamukha ni Banchoten pala, hindi pala ako. O, di ba? So, dito lang yan sa Limburg ng Belgium. Malapit lang sa amin, sa North Brabant. At dahil summer, mahaba ang gabi, hayan, nagpunta din kami sa day 3 namin. Nagpunta kami sa Leuven. Nag-coffee-coffee lang. At ipinakita ko sa kanila ang Leuven at hindi pa sila dito nakakarating. Kaya, hayan, o, nakita nyo, ang ganda ng Leuven, di ba? So, at least nakapag-ikot-ikot at nakapag-terrace-terrace, coffee, kape lang. Day 4, hayan, nag-Safari Zoo kami. O, di ba? Hayan, ang baby Rico ko, ang driver ko. At sila naman, ang driver nila sa kabila ay si Mark. So, dinalaw namin dito ang aming mga kamag-anak, ang mga chihuahua. O, hindi pala chihuahua, ano ba yan? Mga monkey. O, di ba? So, nadalaw namin sa zoo ang aming mga kamag-anak sa Beekse Bergen Zoo dito sa Netherlands. So, ang saya-saya ng mga kamag-anak namin at nakita nila kami. O, di ba?
At day 5 naman sila ay nag-Efteling. Yun ay dito ay parang Disneyland dito sa Netherlands. So may mga rides. And ako, alam nyo naman ang lola nyo, hindi naman ako pwede dyan. Kaya nag-open na lang ako ng tindahan while they are in Efteling and enjoying themselves ang mga kabataan. At matanda na ako para dyan. So, ayan, doon na rin sila kumain. O, diba? Talagang nag-enjoy naman sila. And of course, day 5, dinner in Uden kasi mamayang gabi magbe-birthday na si Ate Rica. So, sasalubungin namin ang birthday niya. So, nag-dinner kami sa Uden, Spittegrass. Dati sa Belgium kami pumupunta pero meron dito sa Uden. Kaya dito kami. And after that, nag-ice cream. O, may masarap na ice cream parlor dito. Wow, diba? At bonus pa na yung pala ay kermes din dito sa Uden. May mega kermes kaya ang saya-saya. O, diba? So, meron ng ice cream, dinner, at may kermes pa. So, nag-ikot-ikot kami sa Christmas, <laughs> nagsa kermes. At mamaya ay birthday na ni Baby Rica. Ayan, nakauwi kami bago mag-birthday at dito sasalubungin ang kanyang birthday. So, kanta-kanta ng happy birthday at syempre sinalubong ang birthday niya. At ngayon ay 29 na siya. At may regalo pa si Baby Sophia. Idamay mo na rin kami. Kunyari kami na amin na rin regalo yan. O, diba? At kinabukasan syempre, Rica's birthday. Ayan, ginawa siya ni Mami ng cake, ang popular na pistachio cake. O, at birthday party niya sa gabi with her friends. Kaya kami ay hindi kasama at hindi niya kami friends. Kaya naman, kami naman ay nag-IKEA na lang. Doon na lang kami kumain. So, ito yung aming day 6. IKEA, ang aming dinner. Kasi kinick out kami ni Baby Rica at meron silang party. At the next day, Sunday, umattend kami ng workshop naman sa Sneek dahil mga tulog pa sila, syempre dahil nag-party-party. So kaya kami nakapaglakwatsa ni Kalakwachero. Hayan sa Friesland, ang layo nito. Pero hayan, at least nakita namin ang snake at naka-attend ng workshop. At dumaan din kami sa Lemmer. Dito na rin kami nananghalian ng seafood ay kasi port to na maliit dito sa Lemmer. Lemmer Friesland pala. Ang sarap ng seafood nila rito, sariwang-sariwa, o diba? So dito kami nag-lunch at tulog pa ata ang mga anak ko. Sila ang bantay sa tindahan. At hayong kinagabihan sila ay nag-bowling dahil kami ay naglakwatsa, so sila lang ang nag-bowling, hindi kami kasama. Kaya hayon, bowling sila, kami nasa lakwatsahan pa rin actually. At akala nyo hanggang day 7 lang natatapos, may day 8 pa pala. Hayan, bonus. Kami ay nanood ng sine. Nanood kami ng Jurassic Park Rebirth. O, diba? So, ang haba-haba naman ng pa-birthday kay baby Ate Rica. And after that, ay hindi pa rin natatapos yon, may day 9 pa. Ice cream kay Baby Rico kasi meron silang Movie Pick ice cream. Kaya may day 9 pa. Ang grabe, ang haba-haba ng birthday ni Rica, Ate Rica. Dito lang sa Netherlands, pero napakahaba ng aming mga bonding-bonding. How I wish lagi birthday mo para bonding tayo araw-araw, diba?
At di pa doon natatapos pala ang birthday ni Baby Rica kasi gumawa pa ako ng cake para sa naman sa day 10 niya. Magpapakain siya sa kanyang mga ka-office mates. So, ayan, leche flan cake at black forest cake. Hinatid ni Mommy sa office ni Baby Ate Rica ng day 10. So, hayan ang haba ng birthday celebration ng Baby Rica ko from day 1 to day 10. Griba, happy birthday!